Hello po mga idol, magandang gabi po. Welcome po muli sa aking channel. Samahan niyo po akong magluto ng isang recipe na kayang-kaya lang po ng ating bulsa.
Nakaluto na?
Magigisa lang po tayo dyan mga lods ng pechay ngayon kasi medyo napaparami na po, napapalagi na yung ano pork.
Ginawa ng mga damit.
Sumasama na naman po ang pakiramdam ng isang tao dito sa amin. Kaya ayan, maggulay-gulay muna po tayo mga idol. Yan na nga po at nagigisa na tayo dyan ng sibuyas bawang.
Sisay.
Isunod na po natin dyan ang kamatis.
Ay, wifi ang sa balay ninda.
Simple lang naman po ito mga idol, napakadali lang pong sundan. Ayan po, at lalagyan na rin po natin yan ng paminta.
Yan, nag...
Sabay na po natin mga lods sa paggisa yan.
Ha?
At haluin lang po nating maigi.
Nag-inom si uncle mo?
Yan, mekos-mekos lang tayo mga lods. <laughs> Ayan na po, at ilagay na po natin ang dalawang lata po yan ng mackerel sardines mga lods.
Tawag ko, saan niya sa mo, sabi niya.
Ayan lang po ang aking sahog dyan sa ngayon. Medyo ginabi, ginabi na po ako magluto mga lods.
Tumanda ka na,
Kaya yan po ang ating napili lang na lutuin.
mandulong.
Okay na okay na po yan sa ulam ngayong gabi. Yan, biyak-biyakin nga lang po natin kasi iilang piraso ang laman ng isang sardinas mga lods, pero matataba siya.
Eh, inumin, inumin mo ng tubig.
Ayan po, halo-halo lang. Yan, lagyan na po natin ng asin.
Di, manas bartel mo.
Halo na naman. <laughs> Mekos-mekos na naman.
Ipamikos mo, mga thirty minutes.
<laughs> Ayan po. At yan, hintayin po natin kumulo. Lagyan natin ng tubig.
Di ba nagigda ka, imikos mo.
Konti lang kasi ang pechay naman po mga idol, nagtutubig pa yan.
Sa no, baga, nauli pa rin sa ibot ko.
Magkakaroon pa po yan ng sabaw kahit na hinugasan lang natin.
Hmm, naman nas baga ako. Pagyalin dyan. Kaya nga ni nagpa-check up ako, taw na maga yung buong katawan ko eh.
Ayan po, at hintay-hintayin lang natin yan kumulo ng todo mga idol.
Hmm, nadali yung tinga ko man.
Lagyan na rin po natin yan ng pampalasa, kung ano pong gusto natin pampalasa. At yan na po yan, okay na po yan.
Dangan eh, nariparo ko, ubod na so til ko, pati so ano ko, baga.
Halo-haloin lang po natin ulit. At kulo na po yan, ilalagay na po natin dyan ang ating ini-slice na pechay.
Kidney daw.
Ayan. Yan lang po mga lods, halo-halo, halo-halo.
Gulpi ko baga daw.
At saglit lang po mga idol, luto na po yan.
Kaya nagkapurir siya na.
Kakain na naman po. Pagpasensyaan nyo na po mga idol, medyo nasisira na yata po tong cellphone kong ginagamit.
Mapwersa na so kuha ko man, kinuha.
Parang nag-i-stick-stick na yung aking, ano, yung aking video.
Nga naura na. Pero naka-maintenance naman.
Di ko na rin po maputol, nandyan na yan eh. Okay na po yan.
Naray na, pero ha?
Basta ang mahalaga po nakikita naman. Wala pa po kasing pamalit mga lods.
Wala na, dire-diretso na.
Mahirap ang buhay ngayon, daming gastusan. Kaya tiyaga-tiyaga po muna tayo dyan sa ating nag-i-stick na cellphone.
Kuan, buwas gabi, dua-dua.
<laughs> Yan po mga lods. At medyo okay na nga po yan.
Pero nakapati ko man na nag-inom ako.
Shoutout po sa inyo lahat mga idol. Magandang gabi po. Lalong-lalo na po sa ating mga O F W yung mga kababayan, saan man po kayo naruroon.
Nahirapan ako ni Han?
Ingat po tayo palagi.
Hmm. Nagagi nga ako pati sa trabaho pagkabuwas.
Lagi lang po tayong maging masaya, lagi lang po tayong magpasalamat sa Panginoon sa lahat po ng biyayang natatanggap natin sa araw-araw.
Di ako nagaluna.
Sa lahat po ng ating mga niluluto, kasi ang mahalaga po mayroon tayong makain tatlong beses sa isang araw.
Ay, manggahan. Kaya dito, pagbuwas.
Ayan po mga lods.
Sabi ng doktor, magagi daw ako ng mga thirty minutos.
Shout out po sa inyong lahat mga idol. Salamat po sa suporta nyo sa aking pong mga solid subscribers, sa aking pong mga viewers.
Na, nagagi ka pa dyan? Nagagi ka pa dyan?
Thank you, thank you po sa inyong mga idol. Have a nice day po sa inyong lahat. Ayan nga po mga lods, at okay na po yan.
Hmm, hindi kita papatisin. Pa, alalay ka.
Maraming salamat po sa inyong panonood sa aking mga simpleng video. Sa lagi niyo pong pagsuporta sa aking munting bahay.
No.
Maraming pong salamat sa mga bago pong subscribers.
Minsan,
Thank you po sa inyo mga idol. Hindi po ako magsasawang pasalamat sa inyo at sumuporta po sa inyo ng buong buo.
anong pang B P niya?
Ayan po mga lods, okay na nga po yan. At kakain na naman po tayo.
Ah, nagagi ka sana.
Kasi gabing-gabi na po, okay na okay na pong hapunan yan, gulay. Hindi po mabigat sa tiyan bago matulog. Ayan po, okay na po yan mga lods. Thank you po for watching. And God bless us all po.
Di nga daw na